Kung may dalawang pasyente sabay dinating sa emergency room, isang sinaksak at isang nagtatae, sino, brother, ang uunahin gamutin at anong masasabi mo?
Okay. Napakaganda tanong niyan. Ito, sa pahina 24, ang isinasaad, basa-basa, ay halimbawang nagkataon at nangyari na ang isang nagtatae at isang nasaksak ay parehong idinating sa emergency room. Ang uunahin ng doktor siyempre ay ang nagtatae.
Bakit naman? Bakit naman, brother?
Dahil itong nasaksak, pwede siyang salinan ng dugo anytime. Ito naman nagtatae, hindi pwede salinan ng tae anytime. Kaya dapat unahin ang nagtatae.
Diet daw ako ng diet, hindi naman ako pumapayat. Sila nga, paganda ng paganda. Hindi naman gumaganda.
Habaan mo pa yung pasensya mo sa kanila. Hoy! Anong tingin mo sa pasensya ko, garter?
Alam mo, Bebang, Lahat ng katangian na hinahanap ko sa isang babae,
Ano? Talaga? Ano yon?
Wala sa'yo.
Ang sama ng panaginip ko.
Bakit eh? Ano na panaginipan mo? Tinanggal na yung filter sa TikTok? Kapag ako nakatuluyan mo, ibibigay ko sa'yo ang langit at lupa.
Hindi na, uy. Hindi kita type.
Ganun ba? Ibibigay ko pa naman sana lahat ng sahod ko, aking set katapusan. At ibibili kita ng bahay at lupa.
Talaga? Bakit naman kasi ngayon ka lang nagparamdam? Ang tagal na kaya kitang type.
Pag ang kachat mo tagal siyang mag-reply sa'yo, huwag kang maniwala na busy siya. Dahil sa panahon ngayon, mag-CR lang, nagsilpon pa.
Payo ko sa inyo ah, kung kayo na-stress na o may problema, deep breath lang. Hinga kayo ng malalim. Inhale. Huwag ka na mag-exhale. Solve na problema mo. Trust me.
Alam nyo, parang gusto ko na lang ding maging bigas. Bukod sa mahal na, kinakain pa.